Take your time, take a break. When you ask the travelers where to stop over, Sison is always the answer. Kilala ang bayan na to sa mga stopovers nito para sa mga papuntang north at sa mga pauwing south. Hindi ka gugutumin dahil 24/7 bukas ang mga kainan at tindahan. Isa sa nagmamayari at nagmamanage ng isang restaurant dito sa Sison, Pangasinan kung saan nag stop ang mga travelers ay si Ma'am Patricia. Ma'am, gaano na po kayo katagal nagmamanage ng restaurant dito sa Sison, Pangasinan?
Since 1970s po, nag-start po kami sa Paldit, Barangay Paldit. And then we moved here to Bila, Barangay Bila, for bigger parking lot. Ganun po katagal. So, 30, 40 years ago na.
30 or 40 years na po kayo.
Opo, opo.
So, gaano naman po kahirap ang pagmamanage ng isang restaurant, Ma'am Patricia?
Yes, sir. Being a 24-hour operation business, it's actually really challenging sa aming mga family members because we have to really be up <laughs> na kasi kami hands-on po kami lahat. So, mahirap po, but it's very challenging like what I said, and we actually get our experience every day to get better.
Sa tingin niyo po, bakit dito nag stop ang mostly or majority ng mga turista sa restaurant ng Sison, Pangasinan?
Opo, actually po, kung titignan niyo po from Manila to Baguio or to the north, we are located strategically in the middle. So, galing ka ng Manila or from the south, by the time na makarating ka dito, <laughs> gutom na. So, okay ka na, papuntang north.
Opo.
So, ganun po. Ganun din po from north, before going to the south, ito po yung middle part. So, CR sila, bili ng pasalubong, additional, and yun nga po, kakain na rin. So, yun po ang sikreto <laughs> siguro. Bakit marami pong dumadaan dito?
What differs you from other municipalities that when you say Sison, talagang super proud po kayo?
We are proud, first and foremost, kasi yun nga po, kami na lang po yung isa sa mga old running business restaurant. And then, very important, we are located along the national highway. <laughs> So, wala ka nang talo dyan.
I see. Exactly.
You are already in the market.
<laughs> Location, location, location.
Exactly.
<laughs>
So everyone is welcome po here sa Sison Pangasinan.
Yes, everybody. Yes po.
Everybody. So kung saan man galing, from Manila to Ilocos, kung saan man po galing, they are welcome here.
Absolutely. Yes, sir.
Habang nagpapahinga after kumain sa sikat na stopover, pwedeng daanan ng life-size I Love Sison na makikita along Bila Highway para magpahangin, mag-picture taking bago tumuloy sa pupuntahan. It's the home away from home experience dahil sa mga lutong bahay na siguradong papawi sa pagod ng biyahe. Sison surely is one for the books na siguradong babalik-balikan at hihintuan pag pagkain ang usapan. Agahan, merienda, hapunan, di ka mauubusan. May panghimagas pang pupuno sa tiyan.